Paano nga ba maglilipat sa atin ang tawag doon mismo sa phone ng ating jowa sa tuwing hindi niya ito sinasagot? Ibig sabihin, masagot natin kung may tumatawag sa kanyang phone dahil na-set up natin ito doon sa kanyang phone. Ibig sabihin, hawakan at doon mo ito i-set up sa phone ng iyong jowa. So tara, i-follow at i-subscribe muna. Go, let's go. Ah, pipiliin lang natin na itong when busy. O depende na po sa inyo kung always forward ay masasagot mo talaga lahat ng mga katawagan dun sa phone ng, ng iyong jowa. Okay, bago mo ito gawin kaibigan, i-share mo din sa iba para malaman din nila ang mga ganitong tutorial na mga useful na tutorial. So, open mo lang ang phone ng iyong jowa o hawakan mo ang kanyang lang, ang, kanilang, ang phone ng iyong jowa ng palambing. So, hanapin mo lang ang settings ng kanilang phone at tap mo itong mobile networks. Itap mo lang itong call settings ito. Then itap mo itong carrier related settings. Then itap mo itong call forwarding. Then halimbawa itong SIM one ang tinatawagan, itap mo. Then pipiliin mo lang itong always forward o kaya when busy o kaya when answered o kaya when unreachable. Ah, pipiliin lang natin na itong when busy. O depende na po sa inyo kung always forward ay masasagot mo talaga lahat ng mga katawagan dun sa phone ng, ng iyong jowa. When busy lang. Then dito, ilagay mo dito yung number mo. Okay, number kasi nga cellphone ito ng iyong jowa. Halimbawa, yan. At pag na-okay na, tap mo lang itong okay. At pag natap mo itong okay, pag may tumatawag sa iyong jowa, ay magpo-forward ang tawag na yun doon mismo sa iyong phone. Ganun lang kaibigan, mag-forward ng tawag mismo sa phone ng iyong jowa na malalaman at maririnig mo. Huwag kalimutan i-share itong video. Salamat!